That's where it started, I think, no? Young Guns, na we always have each other's back. Tsaka nag-share kami nung mga alam namin na makakatulong sa district namin, na nakakatulong din sa district nila.
Tingin ko Young Guns yung ginawang name kasi yan yung pinaka-obvious eh. Mga, mga bata, mga first-termers. So, yan yung pinaka-obvious na name na maisip siguro nung gumawa ng chat group.
Sa amin kasi, it's a more it's a support group. At the same time, we get to learn the best practices in every district.
Seems to be a common uh, experience for us naman po, no? Uh, when we entered Congress, coincidentally, karamihan po sa amin, marami, forty-five below, and a lot of first-termers. So, anong mangyayari pag pinagkawalan mo kami all together? We naturally gravitate towards those that we can relate with.
Yeah.
So, hindi naman din kami mag-a-absent doon. Nandun pa rin naman kami. Um, tuloy-tuloy lahat ng mga hearings na sinusubaybayan ng mga kababayan natin, Quadcom, Good Government. Kaya asahan ng mga kababayan namin kung ano yung natin, na kung ano yung sipag namin ngayon, triple pa yung sipag namin sa twentieth Congress.